Ha? Mr. Mu?
Nasaktan ka ba? Hinawakan ka ba nila?
Okay lang ako. Pero sa tingin ko, dapat silang imbestigahan. Sigurado akong ako ang pinupunterya nila.
Pumunta kayo. Dali!
Okay lang talaga ako. Kaya kong pumunta mag-isa.
Yakapin mo ko ng mahigpit.
Ah, okay.
Based sa itsura kong ito, maging isang bayani, hindi ako naniniwala na walang sinong babae ang hindi mahuhulog. Ah, bitiwan niyo ako! Anong ginagawa niyo? Ay! Saan ito? Reset! Oh. Bakit hindi ito katulad ng pelikula? Eto.
General Mu, okay lang talaga ako. Marunong akong tumakbo at tumalon.
Talaga? Bakit sa tuwing nakikita kita, palagi mong nararanasan mga problemang ito?
Nagdududa din ako. Ikaw ba ang reincarnation ng isang disaster star?
Hindi ka ba matapang? Naiinis ka ba sa akin?
Hindi, hindi, hindi. Hindi talaga. I swear.
Huwag kang gumalaw. Kumalat yung lipstick mo.
Hindi ako makahinga. Hindi ako makahinga.
Chichan, okay ka lang?
Kuya?
Kuya...
Anong?
Anong ku?
Anong ku? Anong ku?
Anong ku? Bakit hindi mo ako narinig?
Halatang narinig ko yun. Eh, gusto ba siyang sabihin? Ku as in kuya? Siguro?
Ah, <laughs> kuya! Salamat sa pagligtas kay Chichan. Nangyari ang aksidente sa inyong lugar. Oops. Ah.
Walang problema. Ito ay isang maliit na bagay lamang. Kuya, hindi ba magsisimula ng kompetisyon?
Patay! Nakalimutan ko. Kailangan ko nang umalis. Bahala na. Chichan, tandaan mong i-cheer ako, ha?
Huwag kang mag-alala. Hintayin pa rin kitang manalo ng championship para makapasok ako sa finals. Go, kuya!
Wala ka talagang pinagbago.
Mr. Mu, bakit pakiramdam ko, ikaw at ang mga tao sa paligid ko, napakapamilyar ninyo lahat? Kahina-hinala ka.
Magkatrabaho kami noon, kaya magkakakilala kami.
Talaga? Ano ang iyong pangalan? Hindi ko pa nakikita dati kung sino ang may apelidong Mu. O sadyang isinulat mo ang apelyido na ito?
Kahit alam kong hindi ko kayang itago ang lahat, pero kapag sinabi ko sa kanya ngayon, hindi rin naman ako kamumuhian ni Chichan, di ba?
Ikaw! Marahil ikaw ay...
May trabaho pa ako. Yun, aalis muna ako. Sa susunod, siguradong ipapaalam ko sa'yo.
Ah! Iniisip ko lang. Parang may mali. Gusto ko lang siyang tuksuhin ng konti. Pero ngayon, parang siguradong may problema. Ano? Naplano ko na ang lahat para sa'yo. Pero nabigo ka pa rin. Sayang naman.
Chi Wen-chan, tumigil ka sa mga pinagsasabi mo. Binibigyan kita ng pabor. Akala mo isa kang malaking karakter?
Mr. Key, ngayon lang ako nagalit ng sobra. Huwag mong isapuso. Ikaw lang ang maaasahan ko. Mr. Key, may isa pa akong plano sa pagkakataong ito. Garantisadong magtatagumpay ito. Mag-usap tayo. Alam kong pinakamamahal mo ko, Mr. Key. Ang plano ay... Okay, Chichan. Kaya mo to. Mga kuya ko!
Chichan, ang ganda mo talaga ngayon.
Salamat po.
Sigurado makukuha mong gold award. Ang artikulo tungkol sa ika-4 na kapatid, tutulungan kang makuha ang gintong parangal.
Salamat, guys. Makuha ko man ang premyo o hindi, sobrang saya ko na. Tama yan. Ngayon ang finals. Bakit wala dito si kuya?
Ah, ang panganay na kapatid. Naghanda siya ng sorpresa para sa'yo. Pumunta sa seremonya. Okay, Chichan, dapat umalis ka na rin. Tandaan na bigyang pansin ang kaligtasan.
Oo, kaya ibaba ko muna yung tawag ha. Bye-bye! Anong nangyari? Bakit pakiramdam ko may sumusunod sa akin? O dahil ba sa sobrang stress ko lang to?
Sinabi ni Mr. Mu na dapat nating sundan ng mabuti ang dalaga. Ngunit masyadong maingat ang dalaga. Kung magpapatuloy ito, malalantad tayo. Mabilis na mag-ulat pabalik kay Mr. Mu. Halo?
Tulungan niyo ako! Ah, tulungan niyo ako!
Ang dakilang ginang! Anong nangyayari kay Chichan? Mr. Mu, ang pinakamagandang babae ay nakikidnap! Dakilang ginang!
Tulungan niyo ako! Palabasin niyo ako! Ilabas mo ako!
Bulok na babae.
<laughs> Palabasin mo ako! Siguradong nasa iisang grupo lang kayo. Pabayaan niyo na ako!
Hindi pa ako ganun katanga. As usual, kailangan mo lang maging masunurin. Ipapatikim ko sa'yo ang lasa ng pagnanasa sa kasamang palad. Walang sapat na oras. Malakas na hakbang lang ang magagamit ko.
Ano ang gusto mong gawin?
<laughs> Anong gusto kong gawin? Mabango talaga. Ipapatikim ko sa'yo anong pakiramdam na maging isang babae. Sinisiguro kong mamahalin mo ako kagad.
Binabalaan kita. Humingi ka ng tawad sa akin. Kung hindi, hindi ka mabubuhay ng payapa sa buhay na ito.
Maging masunurin ka. Gustong gusto ko ang personalidad na ito. Pero, sinipa mo ko. Dapat magbayad ka ng mabigat na presyo.
Tulungan niyo ako!
Kunan mo ito para sa akin. Ha, makakaasa ka. Huwag i-record ang mukha.
Huwag kang lumapit dito! Huwag kang lumapit dito! Tulungan niyo ako!
Walang kikilos. Subukan niyo maglakas ng loob na hawakan siya. Titignan ko kung sinong naglakas ng loob na hawakan siya.
Kuya!
Ayos ka lang ba? Maniwala ka man o sa hindi, sasaktan kita hanggang sa mamatay ka. Huwag mong hawakan! Sir, wala pa akong kinalaman dyan. Hindi tama. Sino kayo? Ang kwento ko at ang babaeng iyon. Anong kinalaman nito sa inyo? Naglakas loob ka na maging bastos sa panganay na babae. Gusto mo ba mamatay? Ano ba yan, miss? Hindi siya isang kawawang bata lang na nakasakay sa electric bike? Naka-low profile lang siya. Sa tingin mo ba na madali kaming mabuli? Mga gago na katulad mo. Ano nga bang kahulugan ng buhay? Ikaw, baliin ang braso niya para sa akin at ilagay sa bilangguan.
Wag! Wag! Wag!
Kuya!
Kuya!
Sandali. Ako, sinulsulan ako ni Kiwin Chan. Bigyan ako ng isang pagkakataon.
Binigyan kita ng pagkakataon kanina. Ikaw ang may ayon. Ilabas niyo siya!
Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Kuya! Kuya! Wag! Mali ako. Si Kiwen Chan ang nagutos sa akin.
Paumanhin, nahuli ako.
Bakit ngayon ka lang dumating? Sobrang natakot ako kanina.
Sorry, kasalanan kong lahat.
Pasensya. Nagmamadali ako kanina. Naku! Magsisimula ng paligsahan. Hindi tayo makakarating sa oras. Kailangan na natin magmadali. Tara na! Miss Wentian, hindi namin inaasahan na makakasali rin kami sa Golden News Award Ceremony. Ito lahat ay dahil sa'yo. Oo, Miss Wentian. Kung hindi ka pumasok sa final match, natakot kami hindi makadalo at makatanggap ng imbitasyon mapanood ang kompetisyon na ito.
<laughs> Sa pagkakataong ito, ang ating newsroom ay sisikat sa wakas. Sa kompetisyong ito, may dalawang napili na finalist. Lahat sila ay empleyado ng kumpanya natin. Isang tao lang ang kailangan manalo ay magiging sikat na rin. <laughs>
Ang Gold Award ay akin lang. Tama, ang probinsyana na si Shi Qian. Kahit ang pagdala ng sandals para kay Ate Wentian ay hindi karapat-dapat, imposibleng ang Golden News Awards ay makukuha niya pa.
Miss Wentian, ang unang premyo ay tiyak na makukuha mo, hindi para sa iba. <laughs>
Ang paksang pinili ni Miss Wentian, pangkapaligiran. Mas maraming tao ang interesado dito. At yung babaeng probinsyana ay pinili ang gaming. Kung sino ang matalo at kung sino ang manalo ay malalaman ng isang sulyap lang. Bakit hindi natin nakikita si Shi Qian? Hindi niya nalalaman na malapit siyang matalo ni Sister Wentian. Kahit hindi pa siya dumating, hindi ito makakaapekto sa atin. Anyway, ang Golden News Award ay pag-aari din naman ni Wentian. Ngayon, siya ay hindi makakapunta dito.
Anong nangyayari? Magsisimula ng award ceremony. Bakit hindi pa dumarating si Shi Qian? Ang mga boto ay direktang mapupuntos kung hindi dumating ang contestant at madidisqualify sa pakikipagkumpetensya. 2 minuto na lang natitira. Hindi pa dumarating si Kuya. Hindi kaya may problema silang nasalubong?
Everyone, ang pagboto sa ganitong parangal ay magsisimula na ang dalawang babae na lumahok sa finals. Halina't umakyat sa stage. Nandito ba si Miss Shi Qian? Kung hindi ka magpapakita, ay kailangan naming i-cancel ang iyong katayuan sa kompetisyon. Sige, mukhang si Miss Shi Qian ay hindi makakapunta sa kompetisyon. Teka lang.
Shuki, tangang lalaki talaga. Nabigo na naman ang plano.
Shi Qian! Kunin mo ang premyo na para sa'yo. Teka lang, hindi ba si Shi Qian ang nagbigay sa'yo nito? Hindi ba niya alam ang identity mo? Ito ang binigay niya sa kanyang magiging asawa. Kuya, ikaw, tuso! Talagang tuso. Kasuklam-suklam talaga. Dumating na si Miss Shi Qian. Tapos sa mga boto ay opisyal na magsisimula. Inaanyayahan ko ang lahat na tingnan ang mga gawa ng parehong mga kalahok. Ito ay gawa ni Miss Ki Wen Chan.
Ang pangkapaligiran na paksa ni Ki Wen Tian, gaya ng inaasahan, mapipili ito sa finals. Tama yan! Ang paksang pangkapaligiran ay mas gusto ng lahat ang award ngayon kung kanino mapupunta. Napakalinaw na.
Ha, hindi alam ang mga kwalifikasyon ni Shi Qian. Kaya naman maglakas loob na manatili doon. Tama? Tama. Ibinigay ko ang aking eksklusibong panayam. Pinapaubaya ko na lahat kay Shi Qian. Umaasa ako sa gwapong mukha na ito upang makuha ang pagkilala ng lahat. Ang sabi ko, hindi natatakot ang mga tao sa iyong mukha. Napatunayan na yan. Napakataas ng level ni Shi Qian. Ikaw, ang dalawang ito, ang lalaki na. Pero katulad pa rin ng mga bata sila. Malapit ng gawa ni Shi Qian. Kung hindi kayo manunood, lumabas kayo.
Gaming topic? Magagawa pala ito sa antas na ito? Bihira lang makikita ito. Napakahusay naman! Shi Qian, huwag kang maging masaya kagad. Para lang yan sa mga bobo na walang naiintindihan. At bumoboto na ang mga hukom ngayon. Lahat sila ay mga sikat. Naiisip mo ba na pangit ang ginawa mo? At kaya mo silang lokohin? Punit-punit at walang kwenta na trabaho? Bakit stressed ka pa rin? Nakakatawa lang. Mamaya, hindi ka na matatawa.
Ngayon, ang ating mga tagasuri ay tapos nang magmarka para sa kandidato.
Maaari nang itaas ang board. Ang unang puntos ay ang marka ni Miss Ki Wen Chan. Ang score ay 8 puntos.
7 puntos, 10 puntos, kabuuang 41 puntos.
Ang taong nakamit ang pinakamataas na puntos ay mahigit 30 lang din. Si Miss Wentian ay nakakuha ng 41 puntos. Siguradong mananalo siya. Tama! Si Mr. Wu ang pinakastrikto, ngunit binigyan siya ng 10 puntos. Si Miss Wentian talaga ay kahanga-hanga. Shi Qian, kung ngayon ay natatakot ka at gusto mo nang umatras, may oras pa habang hindi pa inaanunsyo ang iyong mga puntos dahil kapag inanunsyo na mamaya at itinuturo ang bilang ng bawat tao, baka walang hangganang kahihiyan yan para sa'yo. Natatakot? Sa tingin ko mas natatakot ka kaysa sa akin. Magmatigas ka lang. Sinasabi ko sa'yo, ang mananalo ay dapat ako yun.
Susunod, ang numero ng puntos. Miss Shi Qian, maaaring itaas ang iyong mga board. Ang points number ni Miss Shi Qian ay 10 puntos, 10 puntos, 10 puntos. 0 na puntos. Mr. Wu, binigyan mo talaga ng score si Miss Shi Qian ng 0 na puntos? Hindi na ba kailangan mabago? Napakababa ng marka.
Tama yan! Ang gawain ito ay basura! Nakakadumi sa mata ko!
Kahit na kasing strikto ni Mr. Wu, ay pareho din ang rating. Mag-ingat talaga sa gawaing ito. Halos naloko tayo sa itsura niya. Isaalang-alang ang patimpalak na ito bilang isang laro. Ang kanyang gawa ay dapat itapon sa basurahan.
Anong klaseng judge ito? Malinaw na nakatutok ito kay Shi Qian. Hindi kami sumasali sa stuttered competition na ito. Kukunin ko si Shi Qian. Kapatid, si Shi Qian ay dumadanas ng sobrang kahihiyan. Pinipigilan mo pa ba ako? Sasama ako sa'yo. At ako, kung kansilahin ang premyo na ito. Ang kompetisyon na ito ay hindi patas. Hindi na kailangan pairalin pa. Oo, ayun na. Kuya, wala akong pakialam kung anong kahihiyan na ito. Si Shi Qian ay dumadanas ng sobrang kahihiyan. Hindi ako sang-ayon dito. Sa tingin mo ba ay mananahimik lang din ako? Hindi tulad ng iniisip mo. Iwan mo ito sa akin. Shi Qian, makakamit mo talaga ang hustisya na para sa'yo. Bagaman ito ay medyo nakakagulat, pero dapat respetuin pa rin natin ang desisyon ng tagasuri. Ang huling marka ni Miss Shi Qian ay 40 points.
Shi Qian, ang iyong gawa ay tulad mo, basura. Mr. Wu, gusto kong malaman ano ang iyong pamantayan sa pagmamarka. Binigyan ako ng ibang judges ng 10 puntos. Samantalang ikaw, binigyan mo lang ako ng 0. Kaya gusto ko lang malaman kung paano ka mag-score. Tama, ang ibang judges ay pawang mga sikat na tao sa mundo. Lahat ay nagbigay sa kanya ng 10 puntos. Bagamat ang pagmamarka ay hindi rin pareho. Ngunit, ang pagkakaiba nito, talagang hindi ko nakita ito noon. Mr. Wu, pakisabi sa amin ang iyong dahilan. Tama!
Umamin ka!
Tama!
Tama!
Tama! Bakit?
Bakit?
Bakit? May manloloko ba? Magsalita ka.
Umamin ka!
Sabihin mo na kung ano ang nangyayari.
Shi Qian, sabihin mo sa akin kung ano ang nangyayari. Kung natalo ka, natalo ka na. Si Mr. Wu, tiyak na may sarili siyang paraan sa paghatol. Tinanong mo siya ng ganyan. Gusto mo bang patayin si Mr. Wu? At sa tingin mo, anong kalagayan niya ngayon? Shi Qian, maraming ganyang tao dito. Gusto mo pa rin gumamit ng mga trick para pilitin ang iba? Tama! Naiinggit siya kay Qi Wentian. Gumamit ng mga trick araw-araw. Kung gusto mong takutin si Wentian, ngayon siya ay nanalo ng may dignidad, tuwid at makatarungan. Nag-utos siya ng mga tao upang ikidnap ako sa daan. Muntik na ako mawala ng dignidad. Ang makilahok sa pagboto at ang lakas ng loob mong sabihin, ganyan ka ba katuwid at makatarungan kaya mo ko tinalo? Anong kidnap? Hindi ko alam. Hindi mo alam? Maganda. Matapos malaman ni Chucky na pinagtaksilan mo siya, sinabi niya na ang lahat. Ngayon ang mga tao mula sa departamento ng pulisya, malamang ay nasa daan na. Malalaman mo ito sa lalong madaling panahon. Shi Qian, sino si Chucky? Hindi ko siya kilala. Sa tingin mo ba, pwede mo lang sabihin ang kahit sino pangalan para lokohin kaming lahat? Hindi nakakagulat na binigyan siya ni Mr. Wu ng ganoong kababang marka. Tama, ang isang tulad mo ay hindi karapat-dapat ng award.
Shi Qian, ano ka ba? Napakalakas ng loob mo na awayin Miss Wen Chan dito. Simula ngayon, tanggal ka na! Umalis ka na!
Sige, yung sira-sirang newsroom, hindi ko na gustong magtrabaho doon.
Ikaw?
Shi Qian, magmatigas ka lang. Anyway, natalo ka na. Simulan mo nang i-announce ang nanalo.
Ngayon, inaanunsyo ko ang taong nanalo sa kompetisyong. Teka lang. Sa tingin ko, ang premyo na ito ay kailangang pag-aari ni Shi Qian.
Obviously, ako ang nanalo. Sa akin din ang premyo. At base sa puntos, bakit ko naman ibibigay ito sa kanya?
Biglang nagkasakit ang asawa ni Lau. Ngunit siya ay sikat at magpit at malinis ang kanyang buhay sa isang normal na pamumuhay. Saan kaya siya kukuha ng malaking halaga na perang iyon? Sa oras na ito, kailangan mo lang manalo ng award para mabayaran mo ang lahat ng bayad sa operasyon. Mr. Wu, mali bang nasabi ko?
Tumahimik ka! Ang arbitraryong paggawa ng kwento. At agad na isaalang-alang na ito ay totoo. Kung may sasabihin ka, dapat may ebidensya. Mama, paano ito magiging para sa pera? Para gawin ang ganoong bagay. Ngunit ang relasyon ni Mr. Wu sa kanyang asawa, dahil ito ay para sa pagpapagamot ng sakit ng kanyang asawa. Ito ang 10 bilyon. Sigurado ako, ang buhay ng asawa mo ay mas mahalaga, tama ba? At saka, ang usaping ito ay atin lang. Dapat walang makakaalam.
Sumasangayon ako sa iyo. Tutulungan kita makuha ang premyo.
He Wentian, ginawa mo ba talaga ito? Ang buhay ng tao ay mahalaga. Ngunit, ginamit mo ito upang pagbantaan si Mr. Wu? Paano ito nangyari? Paano nagkaroon ng ebidensya?
Maingat mong iniwasan ang lahat ng kamera. Natakot si Mr. Wu na sirain mo ang iyong pangako. Kaya nagdala siya ng recorder. Nandyan ang buong nilalaman ng iyong pag-uusap. Nasiyahan ka ba sa ebidensyang ito?
Ha?
Ito pala ay totoo? Ang reputasyon ng isang buhay ay nawasak sa isang sandali lamang. Paano ito matitiis ni Mr. Wu?
Kasalanan ko. Ako ay nahuhumaling. Kaya naman pumayag ako sa mga kondisyon niya. Ang gawa ni Shi Qian ay perpekto. Kahit ako, hindi rin makahanap ng anumang error, anumang mali. Tama ka, ang award na ito ay dapat mapunta kay Shi Qian. Ang award na ito ay dapat mapunta kay Shi Qian.
Nararapat kang mamatay. Naglakas loob kang magplano laban sa akin. Anyway, natapos na ang grading time. Akin ang award na ito. <laughs> Ako ang nanalo.
Kasalanan kong lahat. Ngayon tatawag ako. Susuko na. Mga uri ng taong katulad mo ay hindi karapat-dapat sa lahat ng gintong parangal. <coughs> Mr. Wu, matanda ka na. Dapat magretiro ka na. Hintayin mong gumaling ang asawa mo. Sabay na kayong umalis. Anong ibig mong sabihin? Ako nang magbabayad ng hospital fees. Pumunta ka na sa hospital. Salamat po. Hihintayin kong gumaling ang asawa ko at aalis na kami dito.
Akala mo kung sino ka? Ito ay 10 bilyon. Ang inaasahang bilyonaryo ay ako. Wala nang iba pang kayang bayaran ito. Isa siya sa sponsor sa Golden News Award. Si General Mu ng Tianyu.
Mr. Wu?
Ikaw? Ikaw talaga si Mr. Mu? General Mu? Ang kanyang pagkatao ay hindi simple. Pero hindi ngayon ang oras para itanong ko ito. Ki Wentian, okay lang manloko ka ng iba at kinukonsidera mo talaga na ang sarili mo ay isang bilyonaryo? Shi Qian, anong ibig mong sabihin? Si Miss Wentian ay hindi bilyonaryo? Ikaw ba? Sa tingin ko, ang con artist dito ay ikaw. Walang kalkulasyon si Wentian sa iyo. Bakit gusto mo siyang ibuli?
Shi Qian, kahit makuha mo ang gold, anong epekto nito? Wala ka rin status na isang billionaire. Hindi katulad ni Shi Qian dito.
Sabi mo wala kang utang. Hindi pala totoo? Tumigil ka na sa pagpapanggap. Kung hindi, at sa party ng kumpanya ng Tianyu, sa anong batayan mo in-interview si Muyan? Oo nga, kung hindi mo makapanayam si Muyan, akala mo pwede kang makalahok ngayon at makapasok sa finals? Kung hindi mo nakapanayam si Muyan, akala mo pwede kang makalahok ngayon?
Naisip niyo ba na ang Tianyu ang nag-organisya ng parte? Kung hindi dahil sa kanya, hindi ako magbibigay ng imbitasyon sa inyo. Kayo ang mga taong nakikinabang sa kanya. Maaari niyo akong interviewin. Kung hindi dahil sa kanya, makikilala niyo ba ako? Makakarating siya sa finals. Ito ay dahil sa kanyang kakayahan. Wala itong kinalaman sa inyo. Nababalot talaga ng ginto ang mukha niya.
Paano ito posible? Ganyan lang siya. Isang babaeng tagabayan. Nakasakay lang ng electric bike papunta sa trabaho. Paano ka magiging isang bilyonarya?
Alam ko na. Kayo ay kanya mga manliligaw. Kaya tinulungan niyo siyang magsalita, tama? Narinig ko lang ang sinabi ng kasamahan niya. Kumakapit sa mga lalaki. Natutulog at naghihintay lang pala siya para makapasok sa finals. Pero yung mga lalaking yun, kung pwede lang matulog ng may kasama, ito ay walang katumbas na halaga.
Magkasintahan? Kung akong pipiliin ni Chichan, magbuboluntaryo ako maging manliligaw niya. Imposible! Kung gusto niyang pumili, dapat din akong piliin ni Chichan. Imposible! Hindi ka mamahalin ni Chichan. Si Chichan ay aming nakakabatang kapatid. Kailangan pa ba niya ng manliligaw?
Kapatid nila? Kaya maliban sa ginang, sino pa kaya ito? Tama, bilyonaryo sila. At siya ang kapatid nila. Kailangan mo pa ba ng manliligaw? Ang mga taong ito ay talagang sinisiraan ang mga inosenteng tao.
Si Chichan bang sinasabi na lang lahat?
Hindi ako. Siya ang nagsasalita ng masama tungkol kay Miss Chichan. Tama! Siya ang nagmamanipula sa amin. Kung hindi, magagalit siya sa amin. Kaya hindi rin kami maglakas loob.
Nalin lang tayo. Yung babaeng yan. Simula ngayon, tinatanggal na kita sa trabaho. Mr. Mu, sinasabi ko ngayon, ginawa niyang lahat ng bagay at wala itong kinalaman sa amin.
Kayong lahat? Paano siya naging isang bilyonaryo? Kiwentian, hinahangad mo ang walang kabuluhang kaluwalhatian at magpanggap bilang ako? Ginamit mo ang kapangyarihan mo para mangbuli ng mga tao. Nakipagkamay ka pa sa madilim na lipunan para kidnapin ako. Ngayon na ang oras para pagbayaran mo ang lahat. Miss Chichan, tulad niya ay nararapat na parusahan. Isa kang puta! Naglakas loob kang ipagkanulo ako? Kung hindi dahil sa'yo, bakit kami? Oo, lahat ng ito ay dahil niloko mo kami. Puta! May mga tao ring sumusuporta sa kalaban. Binabantaan ng iba, binabalaan ko kayo. Pero may mga taong ayaw makinig. Hindi ko kayo mapapatawad.
Hindi na kayo tatanggapin ng buong industriyang ito. Sa industriyang ito, huwag kayong maglakas loob na pumunta pa dito.
Kung ilan sa kanila ang hindi na magkakaroon ng magandang trabaho sa hinaharap, sa tingin ko, maaayos pa rin ang pagwalis at paglinis.
Ah? Paglilinis? Hindi, hindi pwede. <laughs> Imposible.
Ang susunod, ikaw naman. Shichan, ikaw, anong gusto mong gawin?
Kailangan yung tanggapin ng mga parusang nararapat sa iyo.
Ire-report ko kayong lahat sa police. Hintayin niyo silang makarating dito. Ang ginawa mong krimen, sa tingin ko ay maaari kang makulong panghabang buhay. Huh? Wag! Bata pa ako at maganda! Hindi ako pwedeng makulong. Shichan, alam kong mali ako. Tawarin mo naman ako.
Si Chichan ay mabait, pero ako hindi.
Alam kong mali talaga. Pakiusap ko sa'yo. Sisihin mo ako sa pagiging obsessed saglit. Dapat pala hindi na kita hinarap. I swear mamaya, hindi na ako muling magpapakita sa kanya. Kiwentian, nakita mo ang kabaong. Ngayon mo lang nalaman na mali ka? Sa kasamaang palad, huli na. Kung binubuli mo ang iba, natatakot ako na tapos na ito. Mga masasamang tao tulad mo, dapat nakakulong sa isang lugar.
Security, dalhin mo siya. Yes, sir!
Ngayong naayos na ang lahat, pwede nang ipagpatuloy ang seremonya ng parangal. Oo, oo. Dideklara ko na ang nagwagi ng unang premyo. Sa oras na ito ay walang iba kundi si Miss Shi Qian. Mabuti, mabuti.
Mga mahuhusay na lalaki at magagandang babae. Tamang nagliliwanag sa isang lugar. Ang puso ko, sobrang romantiko.
Manluloko talaga si Kuya. Ngunit siya ay naglalaro ng isang laro na pagtatago. Nagsalita ka ng parang tinatago mo. Hindi ka rin pipiliin. Tama. Masaya na si Shi Qian. Ngayon, inaanyayahan ko si General Mu para personal na igawad ang premyo.
Mamatay ka na, Shi Qian! Muyan!
Kuya!
Mamatay na kayong lahat. Kailangan niyo mamatay. Kasama ako.
Kuya, malubhang nasugatan si Kuya. Tumawag ka sa 120.
Huwag kang mamatay. Nakikiusap ako na huwag kang mamatay.
Sa press contest hall, bilisan niyo! Shi Qian, hindi mamamatay si Kuya.
Huwag mo akong iwan.
Kuya!
Huwag mo akong iwan.
Kuya, gumising ka! Kuya! Shi Qian, walang sino man sa amin ang iiwan ka. Dumating na mga ambulansya. Bilisan niyong ilagay siya sa stretcher.
Kuya, 3 araw ka nang natutulog. Sabi ng doktor, okay ka na. Pero hindi ka pa rin nag-aabalang gumising. Sinasadya mo na naman ito, di ba? Sayang naman ang tiwala ko sa'yo. Sinasabi ko sa'yo, kung hindi ka pa gumising, hindi na kita mapapatawad. Pero yun lang. Ang tamis talaga ng mansanas na to. Ha?
Ang tamis talaga.
Ayos ka lang ba?
Basta patawarin mo lang ako. Magiging maayos rin ang lahat.
Pinapatawad na kita. Ikaw talaga?
Tungkol sa ating childhood engagement, oras na ba para gawin ito? Ang pakikipag-ugnayan ay isang bagay na pagitan sa aming dalawang pamilya. Gusto mong makuha si Shi Qian, dapat kang dumaan sa aking pintuan. Ako din. Oo, ako rin.